Welcome back to our channel. At ngayon ay meron tayong short ride papuntang palengke. So, samahan nyo kami sa aming short ride kasama ang aming alagang spoil. So, normal na tanawin dito sa probinsya ang mga ganyang walang helmet. Feeling nila ay kaya nila. Mas matigas yung ulo nila sa semento. Short ride lang to, mga kaibigan, ano? Mga 15 minutes or 30 minutes ang pinakamatagal. Chill ride. Hindi tulad sa Maynila na paglabas mo lang ng village ay meron ng palengke. Dito ay kailangan mong bumiyahe ng ilang minuto bago makabili ng uulamin. Meron naman tayong service. Punta na natin. Makakapili pa tayo ng mga preskong uulamin. Susubukan na rin natin itong ating external microphone kung gumagana na dito sa ating action cam. So, ayun nga mga kaibigan, ano, nagrereklamo na itong aking kasama sa likod. <laughs> Dahil nangangawit na daw siya dahil sa sumama naming spoiled na alaga. Medyo malamig ng panahon dito. So, yun ang sinasabi ko kanina, no? Malapit lang naman yung ating pupuntahan na palengke. Ito na yung legendary landmark natin dito sa ating lugar, ano? Itong suspension bridge ng Magapit. So, ito ay napakatagal ng istruktura dito sa ating probinsya. Hanggang sa ngayon ay ginagamit pa. Ano, dahil na pinagamit ay hihiwalay na. Mahihirapan makakapunta sa mga lugar dito sa bayan natin. So, andito na tayo sa palengke. Ito yung pinakamalapit na palengke dito sa ating lugar. So, sana ay maganda ang output ng ating external mic.
Sa ngayon pala ay walang kuryente dito sa amin, ano? 6 a.m. to 6 p.m. daw ang schedule ng power interruption. So, mainit ang ating maghapon at tahimik dahil walang TV, radyo. So, ito yung ating alaga na panay sama. So, sana'y magandang output ng ating audio dito sa ating external microphone.
Ay, sige, may na to, damdama.
Dahil sabi ko nga ay nagkatatlong bili na tayo ng external mic. Pero hindi compatible dito sa ating camera. So hopefully ay compatible ito ating nabili. Actually, pangalawang bili natin to eh. So tapos na tayong mamalengke, ano, at pauwi na tayo. So ganun lang kabilis. Ito yung kabuuan or yung close look ng Magapit Suspension Bridge. Sana pagdating ng panahon na hindi na ito magamit ay hindi ito gigibain dahil ito ay isa ng sikat na landmark dito sa probinsya. No? Gawa pa to ng mga Hapon.
Tapos papatakbo ka ng ganyan sa ano ah, sa Pili ah.
So, ayun na nga. At pagkakataong hindi inaasahan, ano, kumalas ang ating kadena. Buti na lang. Kagandahan din kung medyo may alam ka sa pag-aayos. So, no worries. Dahil kayang-kaya naman natin ayusin mga ganong simpleng bagay. So, mamaya, i-review natin yung kuha ng ating external mic.
So, sayang dahil ang dami na nating mga vlog sana, motor vlog sa mga nakaraang araw, pero wala namang mga sounds, walang boses. Eh, mahirap namang mag-voice over ng mag-voice over. Sinusubukan din natin mag-voice over. Eh, mahirap dahil iba yung lumalabas sa ating bibig habang tayo ay nagda-drive o kaya nagmomotor sa naiisip natin habang nagbo-voice over. So, mas maganda rin yung ganito. Nagsasalita ka habang nagda-drive. Maraming pumapasok na mga bagay-bagay sa ating isip habang nagda-drive. So, maganda rin na paraan upang hindi tayo antukin sa biyahe, lalo na kung malalayong lugar ang ating pinupuntahan. Eh, hindi tayo agad-agad antukin o kaya maboring kung nagsasalita tayo habang nagda-drive. So, sa mga hindi pa naka-subscribe sa ating channel, na bago pa lang, please subscribe. Kung natuwa naman kayo sa ating mga videos, ay paki-share na lang at paki-like at kung gusto nyo ng update sa ating mga ina-upload na mga videos ay pakipindot ang notification bell. So, hanggang dito na lang ang ating short video. Sa mga bumabiyahe, naglalakbay, ay ride safe po sa lahat. At see you sa ating next video. God bless po.